TV. Okay, no? So sa ngayon mga ka-idol, nag-pile ako ng hollow block. Okay, ang tanong, ilang piling ba ng hollow block para maglagay tayo ng horizontal na bakal na gaya nito? Okay, no? Kung gusto nyong malaman kung ilang hollow block na piling saka kayo maglagay ng horizontal na bakal, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So balik tayo sa tanong, no? Ilang piling hollow block ba para maglagay tayo ng horizontal na bakal? Okay. Kadalasan mga ka-idol, ang standard na ginamit nila, tatlong hollow block saka kayo maglagay ng horizontal na bakal. Pero sa akin mga ka-idol, dalawang hollow block lang yung piling ko, then and then saka ko linagyan ng horizontal na bakal. Example, isa, dalawa, ito ay beam ko to mga ka-idol, beam. Isa, dalawa. So dalawang hollow block yung pile, and then linagyan ko ng horizontal na bakal. Bakit linagyan ko to ng horizontal na bakal mga ka-idol? Sapagkat dito yung flooring ng bahay ko hanggang dito, para lalo siyang matibay mga ka-idol. Kaya linagyan ko siya ng horizontal na bakal para pag na-compress ko yung mga lupa, hindi siya mabubuwal, kundi lalo siyang matibay sapagkat linagyan ko na siya ng horizontal na bakal. Pero sa akin mga ka-idol, taga dalawang pile na hollow block, lagyan ko siya ng horizontal na bakal. Hindi ko na tatluhin pa. Para sa akin mga ka-idol, okay na yung tatlong pile na hollow block and then lagyan nyo ng horizontal na bakal. Okay siya. Pero sa akin mga ka-idol, dalawang pile lang, lagyan ko siya ng horizontal na bakal. Sa akin lang to mga ka-idol ha, para lalong matibay yung bahay ko. Pero kung sa inyo tatlong piling, okay na din. Wag lang apat mga ka-idol sapagkat lalong mahaba na. Tatlo okay na, pero sa akin dalawa lang para lalong matibay yung bahay ko.
Para sa akin mga ka-idol, okay na yung tatlong pile na hollow block and then lagyan nyo ng horizontal na bakal. Okay siya. Pero sa akin mga ka-idol, dalawang pile lang, lagyan ko siya ng horizontal na bakal. Sa akin lang to mga ka-idol ha, para lalong matibay yung bahay ko. Pero kung sa inyo tatlong piling, okay na din. Wag lang apat mga ka-idol sapagkat lalong mahaba na. Tatlo okay na, pero sa akin dalawa lang para lalong matibay yung bahay ko.